Nakakapanibago ang ganitong ah, time dito sa Manila guys na <laughs> napakalinis ng daan guys. Oo, tignan nyo. At dahil ah, election day ngayon ay ah, konti lang yung mga sasakyang dumadaan dito ngayon guys. Ah, pagkatapos kong ah, makaboto guys ay ayan na ako, pumunta na ako dito. Naglakad-lakad na guys, ayun. At ito yung mga napansin ko guys, napadaan ako sa mga lugar na ito at walang mga sasakyan guys, oh. O di ba napakalinis at ang ganda ng particular na street na ito guys, ah. Sa malapit ito sa Quiapo guys. Ayun. O di ba? Ang linis guys, oh, ang ganda pa nga naman ng kalsada. O di ba? Sana laging ganun, oo. Tignan nyo, walang gaanong sasakyan at napakalinis tignan guys. Oo, o, di ba? Ano saya. Sarap ding mag-drive nito. Kung ganito kalinis yung daan, o di ba? Ayos.